Kumusta po sa inyo? Ako po si Dr. Regina Navarro, isang doktora na nangangalaga sa ating mga nakatatanda at nagpapasalamat po ako na sinamahan ninyo ako ngayon. Sa ating huling video, tinalakay natin ang mga simpleng inumin na nakakatulong sa magandang paningin habang tayo ay tumatanda. Ngayon naman, ibabaling natin ang ating atensyon sa isang bagay na mas madalas nating nakakaligtaan, ang ating dieta. Partikular na rito tatlong maliliit na buto na lalo na kapag lampas na sa edad na 70 ay maaaring tahimik na sumuporta at magprotekta sa inyong mga mata. Nais ko pong itanong, napapansin niyo po ba na mas madalas manuyo ang inyong mga mata? Nahihirapan na ba kayong magbasa kahit tama naman ang salamin ninyo? Pakiramdam niyo ba ay medyo hindi na kasing linaw ng dati ang mundo? O mas madalas ba kayong pumipikit-pikit para luminaw ang paningin? Kung sumagot kayo ng oo sa alinman sa mga tanong na iyon, hindi po kayo nag-iisa. Hindi po iyon imahinasyon lamang. Ang manipis at maselang bahagi sa likod ng inyong mata na tinatawag na retina ay nagsisimula ng magpakita ng mga senyales ng pagkasira. At normal po iyan. Pagkatapos ng edad na 70, ang retina ay mas madaling maapektuhan ng oxidative stress, pamamaga at humihinang sirkulasyon ng dugo. Ang tunay na panganib po ay ito. Walang pain receptors ang retina. Kaya ang pinsala ay nangyayari ng dahan-dahan at tahimik hanggang sa tuluyan ng mawala ang linaw. Hindi mabilang na beses ko na po itong nakita. Darating ang pasyente hindi dahil sa sakit na nararamdaman, kundi dahil nawawala na ang kakayahan nilang gawin ang mga bagay na kanilang kinagigiliwan tulad ng pagbabasa ng dyaryo, pagkilala sa mga tao, at panonood ng pelikula ng walang hirap. Dito po nagiging masakit sa puso ang pagkawala ng paningin. Umaatake ito ng walang babala at hindi lang ang inyong paningin ang ninanakaw. Ninanakaw din nito ang inyong kalayaan, tiwala sa sarili at mga koneksyon sa lipunan. Ang magandang balita po ay maaari ninyong simulang protektahan ang inyong mga mata nang hindi nangangailangan ng mamahaling supplements o mapanganib na mga gamutan. Ang kailangan lang ay pakinggan ang tahimik na hinihiling ng inyong katawan at ibigay dito ang tamang suporta. May tatlong simple at abot-kayang buto na napatunayang nagpapalakas ng pagbuo ng luha, nagpapabuti ng daloy ng dugo sa mata at nagbabawas ng pamamaga. Madali po itong hanapin at gamitin at maaaring maging bahagi ng inyong pang-araw-araw na gawain.
Kaya samahan na niyo po ako. Sa mga susunod na minuto, ipapaliwanag ko ang bawat buto, kung ano ang ginagawa nito, bakit ito epektibo, at kung paano ninyo ito masisimulan ngayon din. Kung ito po ang inyong unang pagbisita, mangyaring mag-subscribe para sa karagdagang natural na paraan upang mapanatili ang inyong kalusugan, lakas at kalayaan, isang desisyon sa bawat pagkakataon. Ang unang buto ay isang tahimik na bayani para sa mga matang tumatanda. Kaya simulan na po natin. Hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo ang isang buto na kadalasang binabaliwala ng marami, ngunit malaki ang maitutulong sa inyong mga mata. Mga buto ng chia. Siguradong nakita na ninyo ito na nakalutang sa mga palamig o binubudbod sa yogurt. Ngunit sa likod ng kanilang maliit na sukat ay isang napakalakas na nutrisyon, lalo na para sa inyong retina na isa sa pinakamahalaga at pinakamaselang bahagi ng inyong mata. Gaya ng napag-usapan natin narito kung bakit ito ay lubos na pinahahalagahan ng mga nakatatandang tulad natin. Ang inyong retina ay matakaw. Kailangan nito ng oxygen, sustansya at suportang laban sa pamamaga sa buong orasan. Ngunit habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang daloy ng dugo, nangyayari ang pamamaga, at nagsisimulang mabawasan ang moisture, lalo na sa mga mata. Para sa pagkawala ng paningin, iyan po ay isang recipe for disaster. Dito makakatulong ang chia seeds. Sila po ang isa sa pinakamahusay na pinagmumulan ng alpha-linolenic acid o ALA, isa sa mga omega-3 fatty acids. Alam kong medyo technical pakinggan pero ito po ang simpleng bersyon. Ang omega-3 fatty acids ay tumutulong na mapabuti ang daloy ng dugo sa inyong mga mata at binabawasan pa ang pamamaga sa loob ng retina. Dahil dito, maaari nitong pabagalin o posibleng maiwasan ang age-related macular degeneration na isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin pagkatapos ng edad 70. Dagdag pa rito, kung kayo ay tulad ng marami sa aking mga pasyente na umiiwas sa isda o nakakaranas ng problema sa tiyan sa pag-inom ng fish oil supplements, ang chia ay isang ligtas at natural na alternatibo na hindi sasalungat sa karamihan ng mga gamot. Pero hindi lang iyan. Ang chia seeds ay meron ding lutein at zeaxanthin, ang parehong natural na antioxidants na matatagpuan sa mamahaling mga eye supplement.
Tumutulong ang mga ito na protektahan ang inyong mga mata mula sa oxidative damage, lalo na kung gumagamit kayo ng mga screen sa gabi, nagbabasa sa maliwanag na ilaw, o lumalabas ng bahay. Isipin niyo po sila bilang mga munting bodyguard ng inyong retina na nagpoprotekta dito mula sa araw-araw na stress. Isa pang benepisyo na madalas nakakaligtaan ay ang moisture. Habang tayo'y tumatanda, karaniwan po talaga ang panunuyo ng mata. Kapag ibinabad sa tubig ang chia seeds, bumubuo ito ng isang natural na gel. Ang gel na yon ay nagbibigay ng hydration at maaaring suportahan ang inyong tear film, kaya't mas magiging komportable ang pakiramdam ng inyong mga mata sa buong araw. May mga pasyente akong nagsabi na sa simpleng pagdaragdag lang ng chia sa kanilang almusal, nabawasan ang pagod ng kanilang mga mata pagsapit ng hapon. Maaaring itanong ninyo sa inyong sarili, ano ang gagawin ko sa mga ito? Madali lang po. Maaari kayong gumawa ng isang banayad na chia tonic sa pamamagitan ng pagbabad nito sa tubig, pagdaragdag ng isang kutsarita sa inyong oatmeal o paghahalo nito sa isang smoothie na dahan-dahan ninyong iinumin sa umaga. Sila po ay napaka-versatile at walang masyadong lasa. Ngunit kailangan ko pong magbigay ng isang babala. Magsimula po ng dahan-dahan. Ang chia seeds ay mayaman sa fiber at sumisipsip ng tubig na parang maliliit na espongha. Huwag na huwag po ninyo itong kakainin ng tuyo. Laging uminom ng maraming tubig. Magsimula sa isang kutsarita bawat araw kung bago pa lang kayo dito at unti-unting dagdagan hanggang isang kutsara. Dagdag pa rito, kumonsulta muna sa inyong doktor kung kayo ay umiinom ng blood thinners o gamot sa presyon ng dugo. Ang chia ay maaaring magkaroon ng bahagyang epekto sa pamumuo ng dugo para sa ilang tao. Si Aling Edna, isa sa aking mga pasyente, ay nagsimulang magdagdag ng chia sa kanyang lugaw tuwing umaga. Siya ay 70 taong gulang at may bahagyang macular degeneration. Dati palagi niyang kinukusot ang kanyang mga matang tuyo at makati. Pagkatapos lamang ng 3 linggo, sinabi niya sa akin na hindi na niya kailangan gumamit ng artificial tears ng madalas at mas gising ang pakiramdam ng kanyang paningin tuwing umaga. Sa kanyang check-up, napansin pa ng kanyang doktor sa mata ang pagbawas sa pamamaga. Iyan po ang kapangyarihan ng isang maliit na ugali na ginagawa ng tuloy-tuloy. Seryoso po ako nang sabihin kong ang chia seeds ay isang superfood na akma para sa mga senior. Sa isang kutsara lang binibigyan kayo nito ng sustansyang kailangan ng inyong mga mata para sa malusog na paningin, pinalalakas ang inyong retina, binabawasan ang pamamaga at pinapanatiling basa ang inyong mga mata.
Ang pinakamagandang bahagi, hindi ninyo kailangang baguhin ng buo ang inyong dieta. Isama lang ang maliit na butong ito sa inyong kasalukuyang kinakain at hayaan ang kalikasan na gawin ng iba. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawang buto, isa na partikular na epektibo sa pagprotekta sa inyong makula, ang sentro ng inyong paningin. Ang flax seeds po ang tahimik na tagapagtanggol ng inyong makula, ang maliit na gitnang bahagi ng retina na nagbibigay daan sa inyo na makita ang maliliit na detalye sa buhay tulad ng ngiti ng inyong apo o ang pahina ng libro sa sikat ng araw. Kung ang chia seeds ang matalik na kaibigan ng inyong retina, dito po nagiging mas partikular ang usapan. Sa edad na 70 pataas, ang makula ay isa sa mga pinakamaselang bahagi ng inyong buong sistema ng paningin. Ang inyong central vision ang nagbibigay ng talas. At kapag ito ay nagsimulang humina, kahit ang pinakasimpleng gawain ay nagiging nakakapagod. Pagsunod sa himno sa simbahan, pagmamaneho, at pagbabasa ng menu sa kainan. Ito po ang dahilan kung bakit lagi kong tinatalakay ang proteksyon ng makula sa aking mga pasyente. At ang flax seeds po ay isa sa pinakamabisa at abot kayang kasangkapan na meron tayo. Tulad ng chia, ang flax seeds ay mayaman din sa ALA, isang plant-based omega-3. Ngunit may isang kalamangan ang flax. Sa katunayan, meron itong bahagyang mas maraming ALA bawat gramo na nagbibigay sa inyong mga mata ng mas malakas na suportang laban sa pamamaga. Mahalaga po ito dahil ang pamamaga ay isa sa mga lihim na sanhi ng macular degeneration. Ang ALA sa flax ay nakakatulong sa mga photoreceptor cells ng inyong makula. Ang mga cell na ito ang nagbibigay daan sa inyo na makita ang contrast, kulay at detalye. Kapag sila ay namaga o kulang sa nutrisyon, ang inyong paningin ay lumalabo na para bang may nagpatay sa sharpness ng isang TV. Ngunit may isang kalamangan ang flax seeds kumpara sa chia, isang sangkap na tinatawag na lignans. Maaaring bago sa inyong pandinig ang salitang lignans, ngunit sila po ay mga espesyal na antioxidants na bihira sa ibang pagkain at may ginagawa silang kamangha-mangha. Tumutulong silang alisin ang mga free radicals mula sa mga tissue ng inyong mata. Ang ibig sabihin nito sa simpleng salita ay mas matibay na mga daluyan ng dugo, mas mahusay na sirkulasyon at mas kaunting oxidative damage. Lahat ng ito ay mahalaga kung ang inyong mga mata ay pagod o sensitibo sa liwanag. Ito po ang hindi alam ng karamihan. Sa katunayan, ang kalusugan ng inyong bituka ay nakakaapekto sa kalusugan ng inyong mga mata.
Ang tawag dito ay gut-eye link. Ang pamamaga sa bituka ay nakakaapekto sa buong katawan, kabilang na ang retina. Ang soluble fiber na nasa flax seeds ay nagpapakain sa inyong mga mabubuting gut flora. At kapag balanse ang inyong bituka, maaaring bumaba ang pamamaga sa inyong mga mata at sa iba pang bahagi ng inyong katawan. Nasaksihan ko na po ito sa maraming pasyente. Si Mang Harold, 74 taong gulang, ay dating nagrereklamo sa pagiging sensitibo sa liwanag at sa pamumula at iritasyon ng kanyang mga mata, lalo na kapag nagmamaneho sa gabi. Dahil sa silaw, nahihirapan siyang makipag-usap sa mga restaurant. Pagkatapos niyang magdagdag ng dinurog na flaxseed sa kanyang yogurt tuwing umaga sa loob ng isang buwan, napansin niyang mas bihira na siyang pumikit-pikit. Sinabi rin niyang mas malinaw ang kanyang pakiramdam at bumuti ang kanyang panunaw. Sa kanyang sumunod na appointment, napansin ng kanyang ophthalmologist ang pagbawas ng pamamaga sa paligid ng kanyang makula. Ngunit, at ito po ay mahalaga, kailangan pong durugin ang flax seeds. Ang buong flax seeds ay dumadaan lang sa inyong katawan nang hindi natutunaw. Hindi ninyo makukuha ang mga benepisyo nito maliban kung dudurugin ninyo para lumabas ang nutrisyon sa loob. Madali lang po. Bilhin ninyo ang mga ito na durog na o gumamit ng coffee grinder. Para manatiling sariwa ang langis, itago ito sa ref. Magsimula ng dahan-dahan tulad ng anumang pagkaing mataas sa fiber. Ang isang kutsarita bawat araw ay isang magandang simula. Kung kaya ng inyong tiyan, unti-unting dagdagan hanggang isang kutsara. At kumonsulta muna sa inyong doktor kung umiinom kayo ng blood thinners o mga gamot na sensitibo sa hormone. Bagamat natural ang flax, ay meron pa ring malakas na epekto sa katawan. Gustong-gusto ko kung gaano kadaling isama ang flaxseed sa pang-araw-araw na buhay. Hindi kailangan ng recipe book. Ihalo lang ito sa sopas, sa pancake mix o ibudbod sa inyong cereal. Kahit hindi ninyo ito mapansin, mapapansin ito ng inyong mga mata. Ang isang butong ito ay tumutulong na mapanatili ang inyong makula, bawasan ang pamamaga, pataasin ang tolerance sa silaw, at palakasin pa ang inyong tiyan. Lahat ay nakakaapekto sa inyong kakayahang makakita ng malinaw, maging komportable ang mga mata at maging kumpiyansa sa araw-araw na buhay.
Ngayon, pag-usapan natin ang ikatlong buto na madalas ding nakakaligtaan, ngunit maaaring nagtataglay ng sikreto para mabawasan ang panunuyo ng mata at mapabuti ang daloy ng dugo kung saan ito pinakakailangan. Dumako na tayo sa isa pang buto, isa na maaaring nasa inyong kusina na o kinakain ninyo habang nanonood ng basketball sa barangay. Mga buto ng sunflower. Karaniwan itong itinuturing na isang magaan na merienda, ngunit sa katotohanan, ang sunflower seeds ay isa sa mga pinakahindi napapansing tagapagtanggol laban sa pagtanda ng mga mata, lalo na kung kayo ay nagkakaroon ng malabong paningin o tuyo at pagod na mga mata sa pagtatapos ng araw. Ang nagpap-espesyal sa sunflower seeds ay ang kanilang kahangahangang dami ng vitamin E, isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa inyong retina mula sa oxidative damage. Isipin ninyo po ang oxidative stress bilang parang pag-iipon ng kalawang sa bakal. Dahan-dahan itong sinisira ang mga tissue sa inyong mga mata, lalo na kung madalas kayong nasa labas sa harap ng mga gadget o sa ilalim ng matapang na artipisyal na ilaw. Tinutulungan ng vitamin E na bawasan ang pinsalang iyon. Pinapanatili nito ang inyong central vision at maaari pa ngang pabagalin ang paglala ng macular degeneration na dulot ng pagtanda. Ang pinakamagandang bahagi, galing ito sa totoong pagkain, hindi sa isang bote. Pero hindi lang iyan. Ang sunflower seeds ay meron ding healthy fats, ang uri na kailangan ng inyong mga mata para maging lubricated at komportable. Marami sa aking mga pasyente ang nagrereklamo ng parang mahapdi at may puwing na pakiramdam sa kanilang mga mata pagsapit ng hapon. Hindi lang po yon issue ng panunuyo. Iyon po ay ang pagkasira ng tear film na nagpoprotekta at nagbibigay moisture sa inyong mga mata. Ang kombinasyon ng vitamin E, monounsaturated fats at kaunting zinc ay sumusuporta sa pagbuo ng natural na luha na pinapanatiling basa ang inyong mga mata kahit na gumagamit kayo ng mga screen o nasa tuyong kondisyon. Huwag din nating kalimutan ang sirkulasyon. Ang maliliit na daluyan ng dugo ay mahalaga sa pagbibigay ng oxygen at nutrisyon sa inyong retina. Ang magnesium at selenium na matatagpuan sa sunflower seeds ay tumutulong na panatilihing bukas at relaxed ang mga daluyang yon upang matanggap ng inyong mga mata ang nutrisyong kailangan nila. Si Aling Joyce, isang 70 taong gulang kong pasyente, ay bumibiyahe pa rin para sa ensayo ng koro sa kanilang simbahan 2 beses sa isang linggo.
Ngunit kamakailan ay sinabi niya sa akin na nakakaramdam siya ng parang bigat sa likod ng kanyang mga mata pagkatapos magbasa ng mata. At nanlalabo na ang kanyang paningin pagsapit ng gabi. Idinagdag namin ang isang kutsarang unsalted sunflower seeds sa kanyang panghapong merienda na ipinapatong sa Greek yogurt at berries. Pagkatapos ng 3 linggo, sinabi niya na hindi na niya nararamdaman ang paninikip at nakakapagmaneho na siya sa gabi nang hindi nararanasan ang karaniwang pagod sa mata. Madalas kong nasasaksihan ang mga ganitong tahimik na pagbabago. Tunay na pagbabago mula sa isang maliit at maaasahang ugali. Walang kahanga-hanga, walang nangyari magdamag. Siyempre may mga alituntunin din para sa sunflower seeds. Tulad ng ibang mga buto, kung binabantayan ninyo ang inyong presyon ng dugo, subukang piliin ang walang asin, unsalted at binalatang buto. Piliin ang dinurog na buto o isama ito sa mga baked goods o smoothies kung mayroon kayong problema sa ngipin. At gaya ng dati, magsimula ng dahan-dahan kung mayroon kayong sakit sa gallbladder o sensitibong panunaw. Sa kabuuan, ang sunflower seeds ay isa sa pinakamadaling paraan upang bigyan ng inyong mga mata ng pang-araw-araw na dosis ng nutrisyon na kailangan nila ng hindi drastic na binabago ang inyong pamumuhay. Hindi ninyo pinapalala ang mga bagay. Nagbibigay kayo ng tulong. Ngayong nasuri na natin ang lahat ng tatlong butong ito, maaaring itanong ninyo sa inyong sarili: Paano ko ba ito tunay na gagawin? Pag-usapan natin yan sa susunod. Nasuri na natin ngayon ang tatlong simpleng buto, sunflower, flax at chia. Bawat isa ay nag-aalok ng natatangi ngunit makapangyarihang benepisyo para sa inyong mga matang tumatanda. Ngunit gusto kong pag-isipan ninyong mabuti ang katotohanan ito. Hindi ninyo kailangang kainin lahat ng tatlo sa isang araw. Hindi ninyo kailangang baguhin ang inyong routine o sumunod sa isang mahigpit na regimen. Ang kailangan lang ay magtatag ng isang pare-parehong lingguhang routine na sumusuporta sa inyong mga mata mula sa loob. Dahil pagkatapos ng edad na 70 ang ating paningin ay hindi lang basta humihina. Ito ay humihingi ng tulong. Malamang naranasan na ninyo ang dagdag na hirap sa pagbabasa ng sulat, ang panunuyo na lumilitaw pagkatapos mananghalian at ang silaw o paglabo na nangyayari kapag sinusubukan ninyong magmaneho sa takip silim. Nakakainis po ito. Maaari pa ngang maging nakakatakot.
Ang pinakamasama, pinapaisip kayo nito kung ganito na ba palagi ang magiging sitwasyon. Ngunit narito ako para ipaalala sa inyo, hindi po kailangang maging ganoon. Ang eye drops at mga gamot ay hindi lamang ang inyong mga opsyon. Minsan ang sagot ay nasa maliliit at hindi kapansin-pansing mga bagay tulad ng pagdaragdag ng isang dakok ng buto sa inyong merienda o paghahalo ng isang kutsaritang buto sa inyong oatmeal sa umaga. Nakita ko na ang mga pasyente na muling natuklasan ang isang pakiramdam ng linaw na akala nila ay nawala na magpakailanman dahil ginawa nila ang isang maliit na bagay ng tuloy-tuloy, hindi dahil sa isang bagay na drastic. Si Mang Albert, isa sa mga lalaking nakatrabaho ko, ay lumapit sa akin sa edad na 81. Makati at tuyo ang kanyang mga mata at nahihirapan siyang mag-concentrate sa pagbabasa. Hindi namin ganap na binago ang kanyang dieta. Idinagdag lang namin ang sunflower seeds sa kanyang salad para sa tanghalian at dinurog na flax seeds sa kanyang yogurt 3 beses sa isang linggo. Iyon lang. Pagkatapos ng 4 na linggo, sinabi niya sa akin na naging mas madali na ang pagbabasa. Pagsapit ng gabi, hindi na mahapdi ang kanyang mga mata. At marahil ang pinakamahalaga sa lahat, muli siyang nakaramdam ng pag-asa. Iyan po ang pangunahing punto nito. Higit pa ito sa dieta. Sa isang mundo kung saan ang pagtanda ay madalas na nagpaparamdam sa iyo na nawawalan ka ng kontrol, ito ay tulad ng pagbabalik ng kaunting kontrol. Mayroon pa rin kayong mga mata na tumutugon sa pangangalaga at patuloy na nagsusumikap araw-araw. Kailangan nila ng tuloy-tuloy at maalalahaning suporta, hindi perpektong pangangalaga. Ito po ang nais kong gawin ninyo. Tingnan ninyo ang inyong kasalukuyang dieta sa linggong ito. Humanap ng isang pagkakataon para maisingit ang sunflower, flax o chia seeds, maaring sa inyong almusal, maaring sa inyong merienda. Kayo po ang magpasya. Angkinin ninyo ito dahil hindi ninyo aakalain kung gaano kalaki ang maitutulong ng isang tahimik na ugaling iyon sa inyong paningin sa paglipas ng panahon. Sa ating huling bahagi, mag-aalok ako ng ilang pangwakas na salita at isang mensahe na sa tingin ko ay dapat marinig ng bawat senior. Kung umabot po kayo hanggang dito, gusto ko pong magpasalamat ng taos-puso. Nakikita ko na seryoso kayo sa pangangalaga sa inyong kalusugan. Mahalaga sa inyo ang inyong kalayaan. At nag-aalala kayo sa pagprotekta sa inyong paningin para sa mga taong mahal ninyo tulad ng pag-aalala ninyo para sa inyong sarili.
Dahil harapin po natin, kapag nagsimulang humina ang ating paningin, lahat ay nagbabago. Mas mahirap mapanatili ang mga relasyon, maging ligtas at masiyahan sa maliliit na bagay na dating nagpapasaya sa atin. Ngunit ang aral na nais kong makuha ninyo mula sa video na ito ay simple lang. Hindi po kayo walang kapangyarihan. Maaari ninyong simulang baguhin ang sitwasyon sa ilang simpleng desisyon tulad ng pagsasama ng isang kutsarang buto sa inyong umaga, pagkain ng tuloy-tuloy at pagbibigay pansin sa nararamdaman ng inyong mga mata. Maaari ninyong suportahan ang pagbuo ng luha, bawasan ang pamamaga, bigyan ng sustansya ang inyong retina at higit sa lahat, sabihin sa inyong katawan na ito ay mahalaga pa ring alagaan. Hindi po ako narito para mag-alok ng himala, ngunit nakita ko kung ano ang maaaring magawa ng maliliit at tuloy-tuloy na mga gawi sa paglipas ng panahon. Sa simpleng pagsasama lang ng mga butong ito sa kanilang lingguhang routine, nakita ko ang mga taong mas nakaramdam ng kontrol, mas naging komportable ang kanilang mga mata, at napanatiling mas matalas ang kanilang paningin sa mas matagal na panahon. Gusto kong tandaan ninyo ito, kahit nasaan pa man kayo sa inyong paglalakbay, kung matagal na kayong nakikipaglaban sa mga problema sa mata, o nagsisimula pa lang makapansin ng mga pagbabago, hindi pa huli ang lahat para magsimulang mag-alaga, suportahan ang inyong paningin, o muling ibalik ang inyong pag-asa. At kung ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng anumang halaga, isang bagong pananaw, gabay, o kahit kaunting inspirasyon, lubos ko pong ikagagalak kung susuportahan na ninyo ang channel na ito. Mag-subscribe na po kayo para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod na video. Pindutin ang like kung ito ay nakatulong sa inyo. Ibahagi ito sa isang kaibigan o kapamilya na maaaring makinabang dito. At mangyaring mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba kung may karanasan kayo sa chia flax o sunflower seeds o kung plano ninyong magsimula. Ipaalam ninyo sa akin kung kumusta. Binabasa ko po lahat iyon at ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na magsimula rin. Muli ako po si Dra. Regina Navarro na nagpapaalala na sa kalusugan, mas mahalaga ang pagiging consistent kaysa sa pagiging perpekto. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Alagaan po ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga mata.